Hello!
Conduct the team behind Rocket Shooter
Hello, komiks people!
Hello, Comics.
is working hard on the animated film Zsa Zsa Zla based on the award-winning graphic
Welcome to another episode of Indie Komiks Podcast with giosdesk.
Yes.
<laughs>
Nagbabalik si giosdesk Guiao sa ITV.
of Carlo Roldán. Check them out on stage as they give a sneak
Ngayon kasama natin si
Isang JV sa comics.
Limited copies of Zsa Zsa Zla
Julius Villan, ano,
Hindi, iba yun.
Graphic novels are available for sale at table
<laughs> JM Valenzuela.
Ngayon, no, parang
K13.
Valenzuela. Meron siyang bagong comics,
<laughs>
This year marks the 10th year since the second
yung Palarong Bakal. Ayan, tapos
yeah.
Sulyap Comics Anthology was released last 2014.
marami ka na rin ginawa, no? Pero ito yung una mong comics na solo.
Oo, first na akong solo comics ko.
To commemorate this milestone, we invited the
Wala kang kakulab dito.
Ah, dito wala.
for Manila
Oo, wala.
Ako lang.
Okay.
and to recognize their
Ah,
So, kwento mo naman, JM, kung ano yung
achievements since then. Catch up with us and
premise.
yes, yung premise ng
learn from the experiences of AJ
Oo.
Palarong Bakal.
So basically, comics ko siya, ano yun, tungkol siya sa ano yun.
Leonardo and Noel Pascual, Jonas Lechuga, Carlo Rossi Clemente, Francis Martelino, JP De Torres, and Nuno Balita, and Ronski Pancho Vidal.
Ang pinaka-concept niya is ano yun, mga palarong pambansa na being played by giant mechs. Tapos itong bida ko, siya yung parang susundan mo na yun, si Chris.
The cast would have been complete except for Lolly Santos, who has a previous engagement.
Tapos parang yung story niya is sumali siya doon sa palarong bakal para to support his family kasi may nangyaring tragedy sa kanila.
The Sulyap artists will be available at their tables from K1 to K8 throughout the event.
Tapos, so yun.
Join us later on stage at 4 p.m.
Yung basic premise niya. Parang ano yun.
to meet these awesome creators.
So far, ayun. Yung
Kailangan nyong bilhin para malaman nyo.
Bring home limited Indieket 2024 merchandise from the Komikon merch
Ano ba, mahilig ka talaga sa mecha kaya ka gumawa ng Palarong Bakal?
Oo.
table at K14 across the stage.
Actually, thesis ko, thesis project ko na siya before nung college.
Get posters for 100 pesos, postcards for
Itong
Tapos,
50 pesos,
palarong bakal?
oh, thesis ko siya.
Indieket shirts at 600 pesos, and tote bags for 350 pesos.
Tapos, ito yung product ko na binenta ko sa thesis nun. Actually, required lang kami gawin lang talaga yung, ano yung ad campaign lang for a
Our gratitude to Ms. Tetay Pascual, creator of
Oo.
product.
Mactan
Pero ginawa ko pa rin yung comics.
Comics, oo.
1521 and Judica Comics, for the amazing promotional materials we had for this event.
So, ito yung ginawa ko. Kasi kailangan ko ng something na para bang unique din the same time. Ano yun. Kasi gusto ko kasi gumawa ng mecha na comics eh.
Sulyap Books 2, 3, and 4 are available individually or as a set.
Pero kailangan something na parang wholesome din na hindi something about war or anything.
Buy the whole set and get a free Komikon bag. Regular Komikon bags are also available at 100 pesos.
So, ginawa ko is parang ano yun, palarong pambansa.
Sports, sports-centric.
Save the dates on your calendar for Komikon
Oh, sports-centric.
Ginawa mo na siyang thesis tapos niremake mo siya ngayon.
Grande 2024 on November 23 to 24,
Nung nilabas mo siya nung ano, di ba, Seven Lakes Comics Festival.
Oo, no Seven Lakes. So, yun yung una kong
2024 at Bayanihan
Anong pagkakaiba nung
debut nito.
Center, Pasig City.
una mong ginawang version ng thesis dito sa bagong remake?
It's the perfect opportunity to do some early Christmas shopping for your loved ones.
<laughs> Mas maganda yung story. Mas maayos yung story at least.
Ah, mas buo na.
Give them the gift
Mas.
Oo, mas maayos na yung story nito compared dun sa dati.
of reading action, comedy, romance,
Tsaka yung drawing din, baka nag-iba na rin yung art style
Nag-iba na
horror, or adventure
mo.
rin, oo.
comics from your favorite local creators.
Pero, yeah, ano yun, kasi marami na rin kasi akong pinagdaanan na, ano yun, na kakolab na komikero din before.
Visit the Komikon social media channels for more updates.
Gumawa ko for Kanto, gumawa ko para sa Digmaan sa Liglahi.
In partnership with Robinsons Galleria, Komikon will have Comics Create Workshop on September 28,
So, marami akong natutunan dun. Tapos, in-apply ko na lahat lang rin dito.
Di ba sabi mo si Chris ay isang pilot ng mecha?
2024, Saturday, Level 3,
Oo,
Pwede ba siyang tawagin Christopher?
Galleria Co-Event Space, Robinsons Galleria.
yeah, pwede,
Pwede ba yun?
Speakers are Tetay Pascual, creator of Mactan 1521 and Judica Comics, and
pero ayun, actually parang ano yun eh, wordplay siya ng Crisostomo kasi.
Ah, so meron
So,
Marvin Galindo of Indie Comics
siyang parallel sa ano, sa Noli Me Tangere, ganyan.
parang ano yun, loosely based sa Noli Me Tangere.
Pasig and Kanto Inc.
Ah,
Yun yung parang ano yun, isa pang idea nito.
Comic Korea, an all-comics event, will be on October 11 to
Pero loosely lang, hindi naman talaga word for word na ano.
Para siyang Dragon Ball, Hindi, parang di ba Dragon Ball is ano eh, Journey to the West, pero nag-evolve na siya, hindi na siya Journey to the West yung main ano.
13, 24, Friday to Sunday, Level 3 EDSA Wing, Robinsons Galleria, featuring Josel Nicolas, creator of Windmills Bearings and Pato World, and Ruben Abril, creator of the Dicto and Ultimo Comics.
Oh, pero yung spelling din man din kasi ng Chris niya is parang with that double S. So parang the same time din, parang gusto ko rin maglaro din, wordplay din siya sa sword na Chris. Parang ganun.
Oo.
Please follow our social media
Ah, okay.
So parang ganun.
accounts for event registration and event
Ayun. Actually parang tatlo sila magkapatid dito eh. Tatlo sila magkakapatid na parang related yung mga pangalan nila sa Blades. So parang ito yung bunso, siya
Mm.
Bakit yung ano, bakit mo siya niloosely based dun sa gawa ni Rizal na ano, Noli Me Tangere?
yung Chris.
Gustong gusto mo ba yung story na yon?
Ano yun? Actually, ano yun, gusto ko yung idea talaga nung between nung Noli Me Tangere tsaka El Filibusterismo. Is para kasi siyang exploration nung character ni Crisostomo Ibarra na ano yun, from a naive idealistic person, tapos naging siyang ano yun, na ano yun, parang disillusion siya, tapos naging siyang ano yun, para bang anti-hero by the sa ano yun, sa El Filibusterismo eh. So parang ano yun, gusto ko lang parang ano yun, gumawa ng sariling version ng ano yun. Pero in a way, parang sarili ko pa rin flavor na with the mecha twist to it. So, pero yun, ang still, no, still about pa rin to sa games, hindi yung aspect, isang aspect lang yung Noli Me Tangere at El Filibusterismo dito.
Loosely based lang talaga siya.
Pero talaga yung pinaka-general pa rin ito is ano yun, comics, yung tungkol pa rin siya sa comics.
Anong paborito mong ano, mecha series?
Ano yun?
Robot Jox, ganun.
<laughs> Robot Jox. Oh, pero yeah, maganda nga rin Robot Jox. Pero ano yun?
Hindi alam ni Mel yung Robot Jox.
Actually, Robot...
Medabots.
Hindi yung Robot Jox yung meron pa sa Pampanga na ano, yung taton.
Hindi, actually, Robo Warrior yun.
Ah, Robo Warrior yun. Ako pala yung mali eh.
Oh, Robo Warrior yun.
Ah, mali. Yeah, know your robots, Gio.
Oh, actually, nagpunta kasi kami dun sa, ano, sa site. So anyway, meron akong photograph evidence na pumunta ako dun.
Ah, so kaya sobrang hilig mo sa mecha.
Oo, sa yun.
Isang malaking influence mo yung Robo Warrior.
Oh, actually, ayun yun. Mga nung kabataan ko pa lang naman din, nung mga Saturday, mga pagka-uwi pa lang galing sa school, may mga napapanood na rin cartoons na rin nun, mga,
Para sa mga mahihilig sa mecha, saan ang mecha ng mahihilig sa mecha?
ano?
So Pampanga, <laughs> Mecha, oh.
Hindi, yung place kung saan sila nagtatagpo.
MECCA, Mecha.
<laughs>
Ikaw magpano, pero hindi na gets yun.
Mecha ng mga mecha.
Medyo rin.
Meron pang ano, parang haven for manga, robot or mecha enthusiast. Siguro Japan.
Japan, yun siguro. Yun pa rin siguro yung pinaka, ano yun.
Hello! Good evening!
Pero, pwede rin naman din to mag-start naman dito sa Manila or something.
Ah, bilis ng oras. Yan.
Di ba yung, ito ba, di ba dati naglabas yung Point Zero ng parang flyer na may parang next comics.
Oh, wow! Pasok natin. GC from Quantum Amusement. Laro, laro.
Kasama ba yung Palarong Bakal doon?
Okay. One last, one last.
Originally, oo. Parang plan namin sana, yun, mag-release ng anthologies, ano yung parang anthology na
Bring me 20 peso coin.
Series. Oo.
comics, oo. Tapos, parang naisip ko, isama ko doon.
20 peso coin.
Mm.
Pero kasi parang yung gagawin namin sana doon is parang yung market namin for
Ayun. <laughs> Oh, thank you. Oh, ito sa'yo. Dahil na. <laughs> Ayan, alright.
Oo.
So, ginawa ko parang pinalitan ko pa siya ng title eh.
Oh, mamaya ulit. Mamaya 7:30, babalik ako.
Parang para maging mas maging appeal sa
And I will announce the winners at pamimigay pa ng ibang stuff, okay?
International market.
international market kasi ano yun, palarong bakal kasi masyadong
So, ikot-ikot pa, mamili pa po
Dito lang sa atin eh.
local.
tayo.
Oo, masyadong local.
Thank you.
Pero okay lang din. Ayun.
Buti nga hindi ano eh, palarong pambakal.
<laughs>
Kasi di ba palarong pambansa, palarong pambakal.
Ayan. Kasi marami pa kasi diyang ano yun, marami pa kasi sa world building kasi niyan, meron pa kasi diyan parang ito kasi palarong bakal, tapos meron pa kasi sa original world nito.
Kumbaga local lang yung palarong bakal, local.
Oo. Oo, I mean, meron sa world nito, meron pang sabong bakal. So,
Oh, okay.
Ano yung pagkakaiba niya? Kasi na-feel ko yung Real Steel.
oo, yung sabong bakal is parang, yung actually, yung the usual na ano yun, fighting mechs lang eh. Which is parang sa world nito is parang, di ko masyadong in-explore dito sa comics na to kasi yun, parang past na siya. Ano yun, nakalipas na.
Oh.
Kasi gusto ko lang mag-focus lang talaga sa
Sa kay
So parang ano,
palaro.
Chris.
para tong magiging, ang plano mo ba dito para siyang magiging sports anime na
Parang ganun. So, parang ano yun, ang actually yung susunod na issue nito is ano yun, parang hinint ko na dito na parang luksong tinik yung gagawin eh. Parang ganun. So may mga susunod na may ibang games, magiging patintero, magiging ano yun. So, revamp for giant games.
Pero ano na siya, revamp na. Pero kumbaga, oo.
Kasi malagang malaki siya ngayon.
Oo.
So parang very ano yun, Olympics, hindi naman siguro Olympic sizes, pero
gaano mo katagal na produce itong version na to ng ano, ng Palarong Bakal?
<laughs> tagal. Bago ako talaga nakarating dito, it actually took years din. Parang ginawa ko yung comics na to nung 2007 pa.
Layo, tagal na.
Oo, tagal na. So parang nakailang rewrites din siya bago ko nakuha tong pinaka final story nito.
Final story.
Marami pang mangyayari dito, so
Pero buo na sa isip mo yung buong storyline.
yeah, at least nakuha ko na yung gusto ko mangyari.
Idodrawing mo na lang ganyan.
Oo, gagawin ko na lang. Pero di ko pa, ano yun, sa bagay, di ko kasi man sinusulat eh. Pero ginawa ko kasi, <laughs> para mabuo ko yung storya niya, gumawa ko ng playlist <laughs> ng music. Tapos, yung pumili ako ng mga soundtracks na para bang magre-relate doon sa scenes na gusto ko mangyari doon sa stories. So parang binuo ko siya. So parang ngayon, meron akong playlist ngayon sa Spotify. Spotify na parang
While reading this, may ganun ba nakalagay niya? While reading this, select Spotify
May playlist.
ano yun?
playlist.
Baka i-share ko rin eventually, pero sa ngayon baka kasi Ano yun, di ko, ano yun, baka hindi pa makatulong.
<laughs>
<laughs>
Kailangan mo munang mag-ano ng readers, invite ng readers.
Oh, so,
Ano yung next dito sa ano, may kailan siya lalabas yung next na installment?
hopefully sa November Komikon, this gagawin pa lang.
So ginagawa mo na yung
<laughs>
Oo. Dapat maging goal na ng bagong art, ng bagong komikero yun na kada convention may bago.
may bago.
Oo.
Actually, yun yung plano ko din sana every,
Pero,
Yun nga yung challenge dapat eh.
pero mahirap eh.
mahirap.
Oo.
Lalo na mga adults na tayo, may
In practice,
Mga
mga
mahirap.
buhay.
Lalo na may trabaho.
Mahal ng printing.
trabaho.
Yeah.
Tsaka, syempre, gusto ko naman to ma-enjoy. Ayoko naman ma-stress.
Ayaw mo ma-pressure masyado.
Na, yun. So, parang, pag ginawa ko siya, gusto ko, ano yun, fully, ano yun, invested ako.
Committed ka.
So, parang, ano yun, ayoko siya half-ass, kumbaga. So, I'm just really taking its time.
Oo.
Gaano ka kabilis gumawa ng page?
<laughs> Pero to, itong buong issue na to, inabot na isang buwan nung ginawa ko siya.
Ilang pages yan?
24 pages. Pero,
So, roughly mga one page a day, gano'n.
25 pala, 25 pages. Pero ano yun, nung nililayout ko kasi siya, nagbabago pa siya eh.
Oo.
So, hindi siya eksaktong eksakto na gusto ko. So, parang may mga parts na pa rin ako inayos. Yung isang buwan na yun, binigyan ko yung sarili ko ng time to do it. Tapos ano yun. Yun.
May ano ba kayo sa sarili niyo? Well, gagawa kayo ng ganyan. Habang nililayout niyo ba, sabi mo na nagbabago-bago pa? Tapos parang feeling mo hindi ka pa satisfied, pero kailangan mo na siyang release. Pag ganun ba, gumagawa ka ba ng, kasi uso ngayon yung mga version 0, version 01, ganun.
Oo.
O move on ka na agad, next issue na lang.
Final version na agad.
Ano yun, sa ngayon, since ito ay super indie pa lang, hindi pa talaga siya, ano yun, pwede ko pa siyang, ano yun,
Asain, ganun.
hasain pa. Pero, sa ngayon, ito na yung final version niya. Pero kapag siguro naisipan ko na siyang, kasi ang idea ko kasi is mag-release ng ashcans until matapos siya eh.
Saka mo siya i-compile.
By compile is kailangan naghahanap o iniisip ko siyang
Pa-publisher.
ipapapublish doon sa isang mga publishers talaga. Usually kapag pinitch mo na kasi to,
Pipitch. Oo.
Dapat pag magpipitch ka, ano yun, tapos na eh.
Tapos na, oo.
tapos either tapos na, pero kailangan at the same time, pag pinitch mo sa kanila, meron siyempre silang ibibigay na mga pointers eh, mga input, kung ano yung kailangan, may edits pa sila ibibigay, tapos para bang ano yun,
Input, oo. Or may edits pa sila, ganyan.
Pakita mo yung edits mo, ganun.
Oo.
or ano yun, mangyayari.
Oo. <laughs> Bakal yung edits ko, <laughs> hindi wood.
Oh, <laughs> matigas yung bakal na edits.
No, no, no. <laughs> We're not going there.
Hindi, gustong-gusto ng mga bata yung mga action eh.
<laughs> Oh, eh,
Oo. Oh, yung anak ni ano,
Ni Quentin, di ba? Gusto, ayaw niya ng strips eh.
gusto niya, actually, no,
Gusto niya action eh.
oh, meron.
kapag bata ang mahilig robot-robot, Voltes 5, Mazinger Z.
Oo. Oo.
Kaya siguro yun yung nauso sa Japan noon, no? Anong alam mo, ano, mahilig ka sa mecha, di ba? So, alam mo yung history ng mga mecha-mecha sa Japan na cartoons.
Loose, medyo.
Loosely.
Oo.
<laughs>
Sabi, akala ko sabi ni Mel, mekang mukhang ko sa Mecha. <laughs>
<laughs> Ayun.
Yan. So sa mga Japanese robots, ano yung gustong-gusto mo?
Sa marami. Kaya rin, pwedeng nag-start pwede rin kay Voltes 5. Nag-start din
Oo, Voltes 5, eh, classic
Daimos,
kay Daimos,
eh. Voltron.
Gundam,
Gundam, oh, Gundam Wing actually.
Oh, Gundam Wing, lahat tayo. Ano? Tan, tan, just wild beat, coming is station.
Kamuning
<laughs> Tapos, ano pa ba? Yeah, Robotech din, kasama din doon.
Oh, Robotech, no?
Robotech, oh, Robotech. Kasi ano,
Tapos, oh, Ninja Robots.
Tsaka Ninja Robots, pare. Alam mo, Ninja Robots, Ninja Robots, Alien Princess.
alam nyo ba yung ano, Chocobot nung dati? Yung Chocnut na Chocobot,
No, ayun,
Oo, pare, yung
alam nyo yun?
ano yun.
ano, Choknat na Daimos,
Oh.
May
ganyan.
Yung Chocnut,
robots yung design niya eh.
Ano, Chocobo, pare.
ayoko ng Chocnut, gusto ko Chocobot.
Andun si Voltes 5 eh, tsaka sila Daimos.
Mga ano yun, unlicensed na drawings ng ano yun, ng
Ba't yung isa doon kamukha ni Voltes 5, may letter B din, Combattler V pala.
Combattler
<laughs>
Combatula, Combatula.
V.
Combat. Actually, di ba mas ano, mas sikat si Combattler kaysa kay Voltes 5 sa
Combatula B.
Sa
Sa Japan,
Japan?
Japan, oo.
oo, Combatula sila doon eh.
Dito lang sumikat talaga si Voltes 5.
Oo.
Anyway, kasi may part siya ng history din natin eh. Lalo siya nagisikat nung binan siya dito.
Oo.
<laughs>
<laughs> Thank you sa mga Marcos.
Grabe, no? Yeah. Marcos, Marcos na yan.
Marcoses, Marcos, Marcos lang yan.
<laughs> Hindi na natin ito pag-usapan yung comic.
So, ayun. Ano, yun, we're just,
Hindi kasi yung comics naman niya is may part ng ano eh, ng history, ah. Crisostomo Ibarra, Nolme.
Oo.
So, ano pa rin siya eh, may part ng ano eh, may part ng, may nagte-text ba?
well, literature. Hindi, yung,
Ayun, may part siya ng ano eh, ng, alam mo yun, parang masabi to, paghihimagsik na ano, may,
Ay, actually, ano, yung mga references lang naman siya.
Oo.
Hindi naman talaga siya,
Pero hindi naman siya magdidikta ng storyline.
siya doon eh may ikot.
oo, hindi naman siya yung necessarily magdidikta.
Hindi ka ba nahihirapan kasi robot tapos mahirap mag-drawing ng robot, ang
Oo, tsaka yung
Oo, totoo,
detailed pa ng robot
anatomy,
totoo.
comics.
saan mo kukunin yung, anong reference mo doon?
Oo nga, wag ka nang mag-comics ng robot, mahirap yan.
<laughs>
Bubuo ka ba ng sarili mong ano?
Dapat bilog-bilog na lang mga characters.
Oo, na-realize ko rin yan na dinrawing ko na to, syempre. <laughs>
Kasi pag gumanon yung kamay, eh, ba't parang iba na yung ano eh.
Actually, inisip ko pa nga siya i-3D before, pero nag-aaral pa akong 3D.
Ah, yun na yung ano eh, passionate na yun eh.
Di ba yung mga Gundam Wing, ano na 3D na eh, no?
Yung iba, oo, yung ibang Gundam.
Hindi, tsaka meron silang reference yung laruan. Di ba? Pag ginataas-taas mo yung kamay, ah, gano'n yung ano niya.
Yung mga bagong robot ngayon na anime, puro 3D na eh.
Oo.
Oo, tini-3D na nila eh. Pero,
Kasi mas hardcore yung mga luma, no? Talagang dinodrawing pa nila.
oo.
Lalo yung mga ano, ano bang mga patlabor, di ba? Talagang oh,
Pat labor, oh, pat
Oh, pero anong nahahanapan ko ng workaround dito para yun, siguro pagbigyan ko na yung sarili ko na hindi ko kaya maging perfect na artist. So, pwedeng yung look ng mech hindi lagi the same.
buo. <laughs>
Pero, laging ano yun, at least nandun sa look niya. Pero, hindi, So, parang yung meron siyang original na look pa rin. So, yun yung parang sinusundan ko na lang. Pero in detail siguro or hindi ko siya malagi mapa-perfect. Which is okay lang din. Di naman din talaga yun yung goal ko is para maging super perfect siya.
Malay mo, pag may publisher ka na, ma-perfect mo na yung... Doon ka na mag... Di ba sabi mo, may balak kang i-redraw o ayusin ng story.
Ay, hindi naman. Ayusin ko lang. Pero kung sa gusto nila. Pero kapag wala na silang, ano yun, tsaka siguro pag i-color, papakulay ko rin eventually.
Mm.
Pero so far, yun. Yeah, ayun. So sa ngayon, parang ang goal ko is ano yun, mag-release ng mga ashcans para magkaroon ng readers at least. Kasi habang ginagawa ko, at least may nakakukuha akong ano yun, nagbabasa, tas may nakakapag-interact ko sa mga readers kung may, ano yun.
Oo. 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 Tsaka affordable pa rin ang ashcan eh.
So, parang ano yun.
Huwag na tayo maglibro. Ano to? Huwag na tayo maglibro.
Tsaka ito pa yung isa pang, may mga gimmicks akong nilalagay dito sa comics ko eh.
Ashcan na lang.
Ano eh?
Like, dito, na feel ko hindi ko to magagawa pag <laughs> pinapublish ko na.
Mga Easter egg.
So naglagay ako kasi itong, ano yun, itong part ng comics ko na to, halfway part siya.
Magandang gabi!
So, dapat para siyang ano yun, <clears throat>
Yeah! <laughs> Hello!
Poster. Tama ba?
Ayan, nagulat na po.
para siyang chapter
Ah, chapter break.
Ayan.
break sa isang anime
Oo.
So, good evening po sa ating lahat.
episode. So, naglagay ako ng QR code dito.
And welcome back to
Tapos, in reference siya,
Ikaw ba yun nasa scan?
Bayanihan Center for Komikon Indieket 2024.
pag in-scan mo yan, in reference siya sa isang anime pa na ano yun, na maririnig nyo.
And we are sponsored by Comic Odyssey, National Bookstore, the
Parang ano, additional reading. Ganon.
Oh, additional reading siya.
Manila Bulletin, Quantum Amusement, and UP Grill.
So parang ano yun, something na para bang ano yun, aside lang sa story, meron pa silang, yung mga readers, meron pa silang pwede pang gawin.
This one-day event is going to end at 8 p.m. Ayan.
So something na ano yun, parang gusto kong gawin.
So, ayan.
So parang gagawin ko is, gagawin ko to laging gimmick sa ibang mga issues.
Without further ado, tawagin na natin yung
Mm.
So anyway, bahala yun.
ano. So, thank you again sa lahat ng sumali sa Indie Tiangge.
Sana matuloy-tuloy ko lang. <laughs> Ayun.
Kaya yan.
Ayun, kaya yun.
Palakpakan po sa mga taga-Tiangge.
So yeah.
Madali lang naman yun eh.
So hopefully ma-release ko yung issue 2 by November.
So, we have 8 participants ngayon,
Trip.
Interviewin nyo rin si Mau.
23 and 24, dito ulit sa
Si Kat.
Next day.
No, Mecha,
Bayanihan Center.
Mausekay, mecha rin yun.
Oo,
mga mecha.
You will have a half
na-interview ko na si Kat. Pero ano, interviewin ko
Ah, si Kat.
table.
siya ulit.
Okay.
Ano bang totoong pangalan niya, Kat?
Exciting ba?
Katrina.
Katrina.
Mausekay ako ng Mausekay.
Ayan.
Ay, si
So,
Hindi, si Mau.
Mausikay. Si Mau.
Oo.
the Indie Tiangge
Oo, si Mau.
Ah, si Tablay ba yung inaano mo?
participant with the most
Ah.
Ay, marami na nagbe-mech uli eh.
sales is Mekari Lau.
Oo nga. Pero di ba tama ba? Si Tablay ngayon comics na? Kasi nung nakaraan parang graphic novel siya.
Ayan.
Ay, graphic.
O, akyat dito.
Ah, novel siya.
Novel siya. Tapos ano yun, ginawa na yung graphic novel.
Picture, picture.
Ayun.
Sa si Paul Medalay artist.
Over here.
Mm.
Ayan.
Sino ba yung mga magagaling na mecha artist dito sa Pilipinas?
Ayan.
Ang dami. Si Rafael Gombo.
Ah, si
Anyone?
Oo,
Rafael Gumbo,
Okay?
Si Erico
grabe din yun.
Ayan. Alright.
Pedohan.
Ayan, sige.
Pedojan? Pedohan.
Pa-picture po, sir.
Sino pa ba? Si, ano yun?
Ayan, oh.
Si Ilog. Nagdo-drawing din ng mecha din yan.
Jump shot, ha? Ayan.
Si ano rin ba?
<laughs> 1, 2,
Si Damaso din nag-ano, si Elmer?
Elmer Damaso.
3.
Si Elmer Damaso din, nagme-mecha din yun. Sino pa ba?
Ayan.
Pag yung mga puyat ganun eh.
Meron actually ginagawang series ngayon doon sa Facebook page ko eh, parang mga comics na mecha,
Ayan. Oh, sir, saan po nila mahanap yung
Mega.
ano yun, mga mecha ng comics industry natin.
comics ninyo at saka saan kayo pwede i-follow?
Hello po, pwede niyo po kami i-follow sa
Filipino local comics industry natin.
Si ano, sino yung si Bong Revilla?
Facebook page namin, The Ink Imps po.
Si mekanismo. Yun nga
Medyo rebrand lang po
Mechanismo.
yung gusto ko lang sa isa kanina eh.
siya sa name namin.
Hindi. Si Mekanismo, si Raf Gambok yung gumawa nun.
Ayun po. Tapos yung comics po is,
Ah,
Hindi, resiklo pala, resiklo.
plan po namin i-release yung mga next chapters niya sa next ano
Resiklo.
Si Bong Revilla.
rin po, Komikon Beyond or next Komikon events.
Recycle kasi. Sponsored by <laughs> Enchanted Kingdom. <laughs>
Maraming salamat po.
Baka kailangan ko rin gumawa ng fan art din.
Yung mga mahilig sa mecha, mga puyat lagi.
Ayan, Nagkarilao. Okay? So, we'll email you para sa...
Yung mga hindi mecha tulog. Sa Dragon Ball, di ba may mecha, mecha?
Ayan. Maraming salamat po, Changge.
Ah, mecha, mecha!
Kami ka!
Ayan. So, sali kayo ulit sa susunod.
Si Paul Medala din eh, nagme-mecha din yun eh.
If you're interested, October 11 to 13 sa Galleria naman.
So, meron din Lance Dane yung pangalan eh, sa Facebook.
Alright?
Filipino din na artist din.
Okay.
Meron din ako dating mecha eh. Si Tambot.
Sa ating mga best booth, teka, bago ko i-announce yung best booth,
Yung sa Tamaraw. Hindi ko pa siya mailab. Gusto ko Sentai eh.
Si
bring me muna
Sentai naman ako.
Bakal Boy ba?
tayo.
Si Carlo
Boy Bakal.
Boy Bakal.
Ayan, bring
Boy Bakal, di ba?
Carlo Valenzuela.
me!
Si Carlo Valenzuela, mecha rin yun. Kahit mech, although mech suit,
Naka-Comic-Con t-shirt.
Oh,
Meron pa ba
pero
mech suit siya eh.
naka-Comic-Con t-shirt dyan?
Di na siya nagdo-drawing ng comics eh.
Except for yung staff.
si Jomar Bulda.
Oh, si Jomar oh.
Except for yung
Si
Sino ba yung Aeonix?
naka-staff at saka yung guest.
Aeonix yung gawa.
Sino dyan naka-Comic-Con t-shirt?
Neo X. Si Berlin. Si Berlin mga ano yun.
Oh, Combatron.
Tayo lang? Nag-uwi na lahat?
Combatron.
Ayun, oh! Ayun!
Anong
Dalawa pa.
Promote na lang natin, oh.
advice?
Promote natin yung comics ni JM.
Ah, no. This is the last one.
Anong advice mo para i-promote yung comics mo?
Oh.
Last poster.
Advice ko. <laughs> Hindi, basta ano yun. Pwede nyo na siya bilhin actually sa online eh.
Sino
Nabibili na siya
ang willing sumayaw dito sa harap?
sa Point Zero Comics na Facebook page. Message nyo lang sila.
<laughs>
Pwede nilang ano yun, ipa-deliver.
Sino ang willing sumayaw dito sa harap?
Basta shipping fee siguro sa inyo na lang.
Oo.
Pero tapos ano yun, si Libero,
Emergency, emergency.
Libreyo.
Libreria Angelo.
<laughs> Kaya,
Libreria Angelo.
Libreya.
okay, sige, tara.
Yun, nagbibili na yun, nag-co-sign na rin ako sa kanya para magbenta rin ng copies.
Okay. Oh.
Yun.
Actually, si Jello talaga, point person na yan.
Oo.
<laughs> Kung gusto niya ng comics, yan na lang ang...
Oo.
Actually, kahit na wala siyang kopya, pwede niya sabihin kung paano bibilin yung kopya gusto niya.
Oo, which is ano yun, which is parang ano yun, very, very ano yun,
Yan ang gusto ko eh.
Siya na ngayon ang go-to ng mga online queries.
go-to.
Ano siya, the go-to of all time.
<laughs> The GOAT.
Gusto ko na sumayaw.
The GOAT, the GOAT, the go-to.
<laughs> Ayan.
Greatest of all time. Ayan.
Yan.
So ayun, pwede ko siya yun.
Oh, okay.
Pero sa mga conventions yun, usually ito.
O sa
Ayan. O, paalala, Ramen Wave po.
Ang susunod ko siguro convention niya sa November Comic Con.
Dito lang po sa may Kapitolyo, Brixton Street.
November Comic Con.
Meron din po Ramen Wave sa
This, ano yun. Hopefully, ma-release ko na issue 2 by that time din.
Tsaka dapat yung makita to maganda, napakaganda.
Marikina at saka sa Antipolo. That we will
Thank you, comics
So,
have a best booth
people. Thank you, JM.
<laughs> sige,
or table
Bye-bye.
bye-bye!
award. The winner will receive some prizes from Comic-Con
Thank you! Ayan. Ay, teka.
Dito, sa'yo yan.
and our
Indie Komiks Podcast.